Minsan kahit alam nating mali, kung para sa sarili nating kaligayahan, mahirap na talagang pag-isipan kung ano ang tama. Huwag na tayong magpakahipokrito. Sa panahon ngayon, hindi na uso ang magpakatanga. Pwede niyo kong husgahan, pero buhay ko to at pipiliin ko pa rin siya kahit pabawal. Ako si Clarisse, thirty-nine years old at may dalawang anak, isang twelve years old at isang eight years old. Pero kahit may dalawang anak na ako, mukha pa rin akong dalaga. Maalaga kasi ako sa katawan, makinis pa rin ang kutis, katamtaman ang laki ng dibdib, makurbang balakang, at higit sa lahat, may itsura. Pantasya ng mga kalalakihan sa amin. Seven years pa lang kaming kasal ni Ronald nang magdesisyon siyang mag-abroad. Tutol man ako ay hindi ko pa rin siya napigilan. Para daw yun sa kinabukasan namin. Para sa bahay na pinapangarap namin. Para sa negosyo na matagal na naming gustong simulan. Para sa mga anak namin. Sa simula, masaya pa. Regular ang tawagan, sweet pa sa chat. Ngunit nang tumagal, parang unti-unti kaming nagiging magkaibang tao. Pagdating sa sex life, wala na. Expired. Tigang ang lola nyo. Ang karamay ko, walang iba kundi ang mga daliri ko. Ang akala ko ay forever na akong tigang, hanggang sa may di inaasahang nangyari. At doon ay napansin ko si Kiel, anak ng pinsan kong si Nelly at inaanak ko sa binyag. twenty-one years old at isang construction worker. Batak sa araw-araw na trabaho sa ilalim ng araw. Kaya matipuno ang katawan, maitim ang kutis sa pagkakabilad at halatang magaspang ang palad. Pero sa kabila nun, may taglay siyang lambing na hindi ko maipaliwanag. Yung ngiti niya, parang laging may ibig sabihin. Nagsimula ang lahat isang umagang bagong ligo ako. Saktong palabas ako ng banyo, nakatapis lang ng tuwalya, nang biglang bumukas ang pinto. Ninang, aniya't nanlaki ang mga mata. Hindi agad ako nakapagsalita. Nagtagpo ang mga mata namin, parang tumigil ang mundo ng ilang segundo. Ramdam ko ang pagdausdos ng tingin niya mula ulo ko, pababa sa katawan kong basang-basa pa. Tumalon ang dibdib ko at doon ko naramdaman hindi na siya bata. At ako, hindi na rin basta ninang.
Simula nang makita ko siyang nakatingin sa katawan kong basa at nakatapis lang, hindi na ako mapakali. Araw-araw ko siyang naiisip. Kapag alam kong dadaan siya sa bahay para maghatid ng kung anong utos ng nanay niya, sinisigurado kong maayos ang itsura ko. Minsan manipis ang sando, minsan wala akong bra, maikli ang shorts, yung tipong parang wala lang. Pero sadyang sinadya. Tinitingnan ko kung paano siya magre-react at tuwing nahuhuli ko siyang pasimpleng sumusulyap sa akin, may kung anong kumikiliti sa pagitan ng mga hita ko. Gabi-gabi siyang nasa isip ko. Paano ba? Eh hindi ko talaga maiwasan kung ano-ano ang isipin. At oo, tuwing nag-iisa ako sa kwarto, madalas kong hinahanap-hanap ang katawan niyang batak, ang init ng mga mata niya, hanggang sa mauwi ako sa bagay na yon. Hindi ko akalain na napakalaki ng magiging tulong ni Kiel para ganahan ulit ako sa buhay. Minsan, hindi ko alam kung ako pa ba to. Para kasing ibang tao na ako. Parang mas naging wild ako, mas naging sabik. Ganon siguro, pag ang matagal na natutulog ay nagising, tulad na lang ng pagka-L ko. At pagkaharap ko siya, natutulala ako. Napapatitig ako sa mga braso niyang maskulado, sa liig niyang pawisan, tuwing galing sa trabaho. At minsan kapag nauuhaw siya, ako na mismo ang nag-aabot ng malamig na tubig. Sinasadya kong hawakan ang kamay niya ng mas matagal. Sabi ko sa sarili ko, kapag humakbang si Kiel, bahala na kung saan kami dalhin ng tukso. Hahayaan ko na lang siya at hindi napipigilan pa. Magiging sunod-sunuran ako sa kanya. Isang hapon, nadatnan ako ni Kiel sa sala. Nakalugmok ako sa sofa, pulang-pula ang mga mata, at basang-basa ng luha ang pisngi ko. Kakatapos ko lang makipag-usap kay Ronald. At gaya ng dati, nauwi na naman sa pagtatalo ang lahat. Clarisse, huwag kang ngang makulit. Hintayin mo ang padala ko sa katapusan. Hindi ako namumulot ng pera dito para lustayin mo lang. Napapagod na rin ako kung alam mo lang. Nasaktan ako sa sinabi niya. Akala mo naman napakalaki ng pinapadala. Sa totoo, noon malaki kong magpadala si Ronald. Kaya kahit papano ay may naiipon ako. Pero noon yun. Dahil bigla ay binawasan niya ang allowance namin, kaya unti-unting naubos ang ipon ko.
Puro ka na lang reklamo, nahihirapan din ako dito. Pero ni minsan hindi mo ko kinamusta. Sigaw ko kanina sa tawag, pero tila bingi na siya. Pinatayan ako ng tawag matapos akong sermonan ng sermonan. Wala na talaga akong halaga sa kanya. Hindi na ako yung babaeng mahal na mahal niya. Isa na lang akong iniwang responsibilidad sa Pilipinas. Maya-maya ay biglang bumukas ang pinto at pumasok si Kiel. Napatigil siya nang makita akong umiiyak, kaya agad siyang lumapit. Ninang, okay ka lang? Mahina niyang tanong. May halong pag-aalala sa tinig niya. Umiling ako. Hindi ko na kayang magpanggap. Napahagulgul ako sa harap niya. At sa mga sandaling yon, ramdam kong hindi lang siya basta inaanak. Siya yung taong nandun nung pinakananghihina ako. Lumapit si Kiel at dahang-dahang umupo sa tabi ko. Inabot ang balikat ko, hinaplos yun ng marahan. Gamit ang magaspang niyang palad. Pero kahit magaspang ang kamay niya, ramdam ko ang init at pag-aalaga sa bawat dampi. Okay lang po yan, Ninang. Nandito lang ako. Bulong niya sa akin habang magkalapit ang katawan namin. Hindi ko alam kung ako ba ang kusang yumakap sa kanya o kusa na lang kaming naglapit. Pero nang magtama ang mga mata namin, tumigil ang mundo. Napalunok ako. Ramdam ko ang mabilis na tibok ng puso niya at alam kong nararamdaman niya rin ang sakin. Dahan-dahan siyang yumuko. Ramdam ko ang mainit niyang hininga. Pumikit ako at hinintay ang gagawin niya. Pero biglang may sumigaw. Ma! Sa gulat ay mabilis kaming naghiwalay ni Kiel. Ilang saglit pa ay bumukas ang pinto at dumating ang anak kong bunso. Bitbit ang bag niya galing eskwela. Napalingon si Kiel, mabilis na tumayo at umiwas ng tingin. Ako naman, pilit pinunasan ang luha ko at pilit ngumiti. Anak, kumusta ang school? Pilit kong pagbabawi. Pero sa loob-loob ko, hindi na ako mapakali. Kasi kung hindi dumating ang anak ko sa mismong sandaling yun, baka nangyari ang hindi dapat. Pero bakit nakaramdam ako ng panghihinayang? Pero bakit nakaramdam ako ng panghihinayang? Kinagabihan, tahimik ang buong bahay. Kakatapos ko lang maligo, suot ang manipis na pantulog. Nakapatay na ang ilaw sa kwarto ng mga bata. Ako na lang ang gising, tulala sa sala habang nakatitig sa kawalan. Iniisip ko yung muntik na mangyari kanina. Sobra talaga akong nanghihinayang dahil aaminin ko, gusto kong mangyari yun. Next time, sabi ko sa sarili.
Papasok na ako sa kwarto ko nang biglang may kumatok. Mahina, pero madiin. Pagbukas ko ng pinto, halos mapaatras ako. Si Kiel, amoy alak, medyo mapungay ang mga mata. Nakasuot pa ng maong na may bahid ng alikabok. Galing pa siguro sa inuman kasama ang mga katrabaho. Ninang, pwede ba akong pumasok? Bulong ni Kiel, mababa ang boses. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko, pero tumango lang ako at pinatuloy ko siya. Pagkasara ng pinto, saglit kaming nagkatitigan. Mabigat ang hanging namamagitan sa amin. Hindi kami nagsasalita, pero parang alam na namin ang gustong sabihin ng isa't isa. Hanggang si Kiel na mismo ang dahang-dahang lumapit. Wala siyang sinayang na salita. Walang pasakalye. Hinawakan niya ang bewang ko. Naramdaman ko ang init ng palad niya kahit magaspang yun. Napasinghap ako. Matagal na kitang iniisip-isip. Bulong ni Kiel, lasing ang boses, pero totoo ang tono. Wag, mahina akong sagot, pero hindi ko tinabig ang kamay niya. Hindi ko siya itinutulak. Ang totoo, ito naman talaga ang gusto ko. Hanggang sa sabik niya akong hinila papuntang dingding. Napapikit ako. Pilit pinipigil na makagawa ng ingay. Kasi andun lang sa kabilang kwarto ang mga anak ko, natutulog. Pero hindi nun mapipigil ang dapat na mangyari. Hindi na ako papayag na maudlot to. Dahan-dahan lang tayo, Kiel. Bulong ko habang hawak ang batok niya. Ramdam ko pa ang bagay na yun. Akin ka, Ninang. Mapangahas niyang sabi at mismong sa sala, sa dilim, sa gitna ng katahimikan ng gabi, nangyari ang hindi dapat mangyari. Simula ng gabing yon, nagbago ang lahat. Hindi ko na tinanong ang sarili ko kung mali ba ang ginagawa ko. Ang importante sa akin, sa tuwing kasama ko siya, buhay na buhay ako. At si Kiel, Diyos ko, parang isinumpa ang katawan niya para pawiin ang lahat ng pagkauhaw ng babaeng katulad ko. Gabi-gabi na siyang dumaraan sa bahay kapag alam niyang tulog na ang mga bata. Minsan sa kusina, minsan sa banyo. Pinaparamdam niya sa akin kung gaano ako kahalaga. At bilang ganti, sinuklian ko yon ng the best performance sa abot ng aking makakaya. Isang beses habang naglalaba ako sa likod ng bahay, bigla na lang siyang sumulpot. Walang sabi-sabi. Pinatalikod ako sa lababo at tila naman yun talaga ang pinananabikan ko. Hindi ako umangal. Ni hindi ko siya pinigilan. Habang patuloy kong pinipiga ang labada, sa likod ko, may pumupuno sa lahat ng matagal ng kulang.
Pero sa likod ng lahat ng to, may kaba na rin. Ramdam kong may mga matang nagmamasid. Minsan parang may tao sa labas ng bahay. At may mga usisero sa kanto na parang napapansin ang madalas niyang pagdalaw. Hindi ko alam kung kailan puputok ang sikreto namin. Pero sa ngayon, isang halik pa muna. Isang gabi, habang nasa kama ako at naghihintay ng pagdating ni Kiel, biglang nagring ang phone ko. Hindi ko inaasahan ang tawag na yon mula sa ospital sa Dubai. Ma'am, asawa niyo po ba si Ronald? Naaksidente po siya sa site. Napuruhan ng likod. Malabong makalakad pa siya. Bigla akong nanghina dahil sa nabalitaan. Nanginginig akong napaupo sa gilid ng kama. Hindi ko alam kung awa ba ang naramdaman ko o takot. Hindi ko na siya nakitang umuwi ng ilang taon at ngayong babalik siya, paralisado ang kalahati ng katawan. Kailangan ng buo kong alaga at buo kong atensyon. Hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko. Makalipas ang isang linggo, dumating si Ronald, naka-wheelchair, payat, at tila walang buhay ang mga mata. Ang dating lalaking halos hindi na ako maalala, ngayon ay sa akin umaasa. Sa pagkain, paliligo, paglipat ng pwesto. At bilang asawa, ginawa ko kung ano ang dapat. Pero ang puso't katawan ko, hinding-hindi niya na makukuha pa. Si Kiel na ang nagmamay-ari ng lahat sa akin. Kahit kaharap ko si Ronald, si Kiel lang ang tangi kong iniisip. At kahit nasa kabilang kwarto lang si Ronald, hindi kami tumigil. Kung kailan pa naging mas delikado, saka pa ako lalong naging mapaghanap. Isang hating gabi, dumaan si Kiel gaya ng dati. Tahimik naming isinara ang pinto ng kwarto. As usual, para gawin ang bagay na yun. Ngunit sa gitna ng kasiyahan namin ni Kiel, biglang bumukas ang ilaw. Clarisse? Parang pinagsakluban ako ng langit at lupa. Si Ronald, nakaupo sa wheelchair, nanginginig sa galit. Hawak ang doorframe habang si Kiel ay napaatras, nakahubad, habol ang hininga. Hindi ako nakagalaw. Hindi ko alam kung tatakpan ko ang sarili ko o yayakapin ko si Kiel. Hindi ka ba nahihiya, Clarisse? Sa mismong bahay pa talaga natin. Habang nakaupo ako sa kabilang kwarto, ginagago mo ko. Hindi ako sumagot. Kasi ang totoo, kahit ngayong nahuli na kami, wala pa rin akong balak tumigil.
Hindi ko alam kung saan ko hinugot ang lakas ng loob. Pero matapos kaming mahuli ni Ronald, wala ni isang katiting na takot at pagsisisi akong naramdaman. Sa halip, tiningnan ko siya ng diretso habang si Kiel ay tahimik na nagbibihis sa gilid ng kama. Wala ka na bang natitirang respeto, Clarisse? Nanginginig ang boses ni Ronald habang hawak pa rin ang frame ng pinto. Pero hindi ako sumagot. Sa halip, humakbang ako pabalik kay Kiel. Hinawakan ko ang braso niya at sa harap mismo ni Ronald, ipinakita ko kung sino ang aking pinili. Hindi umimik si Ronald. Ilang segundo siyang tahimik bago tuluyang umikot ang wheelchair niya. Iniwan niya kami sa kwartong yun. At kami, nagpatuloy, nagpakalunod sa mundo ng kasalanan. Buong gabi kaming magkasama ni Kiel, habang sa kabilang kwarto, ang lalaking minsan kong minahal ay tahimik na nagdurusa. Pero hindi na ako nagpaapekto. Hindi na ako yung Clarisse na laging nagpaparaya. Kinabukasan habang inihahanda ko ang almusal, lumapit si Ronald sa mesa. Hindi ko siya tiningnan. Tahimik siyang naupo, pero ramdam kong nag-iipon siya ng lakas ng loob. Hindi ba dapat ihinto niyo na yung kasalanang ginagawa niyo? Tanong niya. Walang galit pero puno ng sakit. Binitiwan ko ang kutsara sa plato. Humarap ako sa kanya. Kung gagawa ka ng iskandalo, Ronald, ikaw rin ang talo. Wala nang mag-aalaga sa'yo. Walang mag-aasikaso sa'yo. Kaya kung ako sa'yo, magtiis ka, katulad ng pagtitiis ko noon. Nanahimik si Ronald. Dati halos pabayaan mo na ako. Unti-unti mong kinalimutan na asawa mo ko. Wala kang pakialam, pero bilog ang mundo. Ngayon, ako ang kailangan mo. Isang malalim na buntong hininga ang pinakawalan ni Ronald. Hindi na siya sumagot. Bagkus ay tahimik siyang tumalikod at umalis pabalik sa kanyang kwarto. Isang hapon habang naglalaba ako sa likod ng bahay, bigla na lang bumungad si Ate Nelly, ang pinsan kong ina ni Kiel. Galit na galit ang muka, pulang-pula ang pisngi. At halos bumao ng mga kuko niya sa hawak na payong. Clarisse, sigaw niya, halos umalingawngaw sa buong barangay. Wala ka na bang hiya? Sa inaanak mo pa? Sa anak ko? Napatigil ako sa paglalaba, natulala. Nakita kong unti-unting lumalabas ang mga kapitbahay, palihim na sumisilip sa likod ng mga kortina. Ate, mahina akong sabi. Huwag mo akong maate-ate. Akala ko ba pamilya tayo? Akala ko ba ikaw ang ikalawang nanay ni Kiel? Anong klaseng babae ka? Hindi ko na alam kung ano ang sasabihin. Nahihiya ako, pero hindi ko rin maitanggi.
Alam mo ba kung anong sinasabi ng mga tao? Wala kang respeto. Ni hindi mo na iniisip ang asawa mong paralisado. Nilamon ka ng kalandian, Clarisse. Masasakit ang mga salitang binitiwan ni Ate Nelly. Wala kayong alam sa pinagdadaanan ko. Mahina akong tugon. Hindi niyo alam kung gaano ako nauhaw, gaano ako napabayaan. Tinaasan ko ang noo ko kahit ang totoo'y nanginginig na ang dibdib ko. Hindi yan dahilan para patulan mo ang anak ko. Sigaw niyang muli. Hanggang sa tumalikod si Ate Nelly. Umiiyak habang ang buong paligid ko'y tila unti-unting bumibigat. Hindi na namin naitago ni Kiel ang relasyon namin matapos yun. Kahit sino pa ang makaalam, ay wala na rin kaming pakialam. Sa mata ng iba, isa akong immoral, isang babaeng walang respeto sa sarili, sa asawa, at sa pamilya. Pero sa sarili kong paningin, ako'y isang babaeng matagal na pinagkaitan ng pagmamahal. At sa wakas, pinili ko naman ang sarili ko. Mula sa bulungan ng mga kapitbahay, tingin ng kamag-anak, pati mga bata sa paligid na tila tinuturuan ng husgahan ako. Naging normal na lang ang lahat. Oo, masakit nung una, pero habang ramdam ko ang init ni Kiel gabi-gabi, habang buhay ang katawang kay tagal nang natuyot, naging baliwala ang lahat. Hanggang sa dumating ang araw na tuluyang nagbunga ang pagmamahalan namin ni Kiel. Bata pa si Kiel, pero hindi niya ako tinalikuran. Nagsimula kaming mamuhay na parang mag-asawa. Ako, si Kiel, ang mga anak ko, at si Ronald na patuloy kong inaalagaan. Hindi na siya muling nagtanong. Hindi na rin siya nagsalita ng kahit anong pagtutol. Tahimik niyang tinanggap ang lahat. Siguro, dahil alam niyang wala na siyang laban, o dahil alam niyang kailangan pa rin niya ako. Matuling lumipas ang araw at buwan, nanganak ako. Pansamantala, huminto si Kiel sa trabaho para tulungan ako sa bahay. Mabuti na lang at malaki ang nakuhang danyos ni Ronald mula sa aksidente niya sa abroad. Kaya hindi kami namroblema sa gastusin. Akala ko noon, yun na ang simula ng masaya kong buhay. Isang buhay na ako ang pumili, kahit alam kong hindi ito katanggap-tanggap sa mata ng iba. Pero sa likod ng katahimikan, may isang bagay akong hindi alam. Tahimik palang umiikot ang karma at hindi ko alam kung kailan ito babawi. Anim na buwan matapos kong manganak, ay tuluyang pumanaw si Ronald. Isang gabi, tahimik, walang paalam. Aaminin kong nalungkot ako, hindi dahil sa mahal ko pa siya, kundi dahil naaawa ako. Sana hindi na lang niya inabot ang ganun. Kahit papano, tatay pa rin siya ng mga anak ko. At nalulungkot ako para sa kanila, kasi alam kong kahit hindi naging perpekto si Ronald, mahal pa rin siya ng mga bata. Masakit pa rin mawalan ng ama.
Matapos mailibing si Ronald, akala ko magiging maayos na ang lahat. Akala ko tuloy-tuloy na ang katahimikan, ang bagong simula kasama si Kiel. Pero mali ako. Unti-unti siyang nagbago. Madalas na siyang wala sa bahay, laging may dahilan, may overtime daw, may inuman sa mga kaibigan. Minsan daw gusto lang mapag-isa. Kadalasan, laging pagod, madalas kaming nag-aaway. Hanggang sa isang araw, hindi na lang siya umuwi. Walang paalam, basta na lang nawala. Iniwan akong mag-isa kasama ang lahat ng responsibilidad. Ang perang inaasahan ko, unti-unting naubos sa gatas at araw-araw na gastusin. Sunod-sunod ang bumalik sa akin. Panghuhusga ng mga tao, bigat ng konsensya, tanong ng mga bata. At gabing hindi ko na alam kung sino na ba talaga ako. Ang init na minsan kong niyakap, naging apoy na unti-unting tumupok sa lahat ng meron ako. Ito na siguro ang kapalit ng lahat ng kasalanang nagawa ko. Ito na yung bayad sa lahat ng panahong pinili ko ang sarili kong kaligayahan, kahit mali. Napakahirap pala sumaya sa mundong to. Ang akala ko kapag pinili ko ang gusto ko, kapag sinunod ko ang tibok ng puso't katawan ko, doon ako magiging buo. Pero ngayon, mag-isa na naman ako. Mas mag-isa pa kaysa dati.